So, meron tayong tanggap ngayon na round table na may bitak sa gitna. Uh, repair natin gamit itong epoxy A at B. Yan. Ipapakita ko po sa inyo kung paano ang tamang pagkumpuni ng ganitong mga bitak-bitak. Una, dapat meron po tayong epoxy. Ayan, itong brand El Capitan. Ito ang matibay. Dapat dalawang stick ang gagamitin natin. Kasi kung isa lang stick, titigas yung pwedeng titigas. Kapag naghalo kasi ito, titigas. Kaya kailangan ng dalawa. Ayan. Tansyahin na lang natin kung gaano siya karami ilalagay sa mga bitak. Ayan. Kulang pa yan. Medyo marami-rami kasi ito. Ayan. Ginagawa kasi ng iba, pinamasilyahan na lang. Pero higit ang tibay nito kapag tumigas. Kapag mas matigas, mas matibay. Ayan. Tapos, itong B naman. Yan. Kung gaano karami yung A, ganun din karami yung V. Para maganda yung pagtigas niya. Kapag malambot kasi, hindi maganda. Iiwanan ka agad kapag <laughs> kaya dapat pantay lang. Parehas lang. Ayan. Kulang pa. Dala natin.
Ang table na to kasi hindi nila ginamitan ng kahoy sa gitna. Basta nga dito, pako na lang nilagay para mas mabilis. Mas mabilis gawin, pero mas mabilis din masira. Pero sa atin hindi ganito paglagay natin pag tayo nagdudugtong. Ayan. Dito kahit isa na lang ang gamitin natin. Halo natin yan. Halo-halo. Hindi pwede itong kainin. Ito ang pinakamagandang pang-repair sa mga bitak-bitak. Sa lahat ng bitak pwede. Sa kahoy, sa bakal, plastic, pwede ito epoxy. Kasi hindi basta-basta itong nasisira. Tiyaga lang pag ganitong gumagawa tayo. Pag walang tiyaga, walang nilaga, sabi nga nila. Kaya mabuhay, dapat tiyaga. Kailangan talaga ng tiyaga. Tapos gamitan natin ng ito, paleta, para mas mabilis. Mas mabilis ilagay at mas makinis, mas maayos. Yan. Salo natin. Sa mga baguhan lang po to. Pero sa iba, alam naman na. Yan. Kailangan na. Pasensya na kayo. Ang ginagamit nating cam, hindi masyadong linaw.
Sana may magbigay. May ganun. Yan. Ito pa. Yan. Ito ang nilagay nila, nilagyan ng kahoy. Kaya lang di linagyan yata ng ano, epoxy. Kaya umangat din. Bumuka. Yan, maglagay. Ba't lagyan lahat para matibay. Sa kabila po nito, nilagyan ko ng ano, ang pinakita ko kanina, packing tape, hindi kay masking tape. Para itong epoxy hindi bababa doon, hindi siya lalayo. May harang sa baba. Yan. Yan. Wala. Mas matibay na to kaysa yung dati. Ito kasi umaalog pa. Kailangan pang ayusin talaga. Kaya ipinagawa ng may-ari kasi gumegewang, gumagalaw. Kailangan ayusin. Matibay na yan. Hindi yan ano. Gagalaw man yan, pero epoxy mo yan. Hawak sa akin. Daming bitak. Ano? Bitak pa yan. Yung iba eh, pati kutsara nahulog na. Kasi hindi maganda yung pagka, pagkadugtong niya.
Pero kung ako ang magdudugtong, lalagyan ko talaga ng pinakang lock niya para hindi siya. Sayang naman ito. Tiyaga lang talaga. Daming bitak. Ano, nahuhulog na yung is ulam nila dito. Ayun. Kulang pa yata tong epoxy. Ano natin. Ayan ang mga bitak. Ayan. Gitna. Laki-laki sa gitna. Sayang naman kung hindi ayusin to kasi mahal lang magpagawa nito. Pinakamababa yung isang libo, sampung libo. Pagawa ng mesa. Mababa na yun. Kung repair, pwede na yung dalawang libo, tatlong libo. Depende kung ano sa pag-usapan. Ayan. Ay, nako. Daming bitak. Ibabaw nito, pwedeng ganito din, epoxy din. Pero pwede ding masilya. Kasi matibay na to sa baba. Sa baba. Epoxy. Matagal kasing tumigas.
Dapat dalawang oras, tatlong oras. Patigasin. Dapat may tapal. Wala. Yun po, oh. Walang tapal. Bababa. Pag masikip, maliit na kahoy gamitin natin. Yan. Tagal. Halos thirteen minutes na tayo. Hirap mag-repair. Mas maganda pang gumawa o ng bago kasi mag-repair. Kasi baklasin mo pa. Yung iba binabaklas talaga. Kailangan na kailangan. Halos nalagyan na natin lahat. Hindi pa mato, kuskusin natin. Yan. Yan, nalagyan na. Ito pa. Ito yung paa niya. Yan. Gumalaw din siya. Kailangan na ayusin din. Yan o. Kaya lagyan din natin ng epoxy yan. Tapos balik natin sa dati. Ganun lang yan. Hindi kasi lagyan ng epoxy yan. Kunin natin yan. Lagay natin dun sa pitak. Tapos pakuan. Tibay na. Pwede din ibang ibang ilagay. Pwede din yung stick weld. Kaya mas matibay ito. Stick weld kasi water base yun. Pag nabasa, lumalambot. Pag lumambot, tapos na. Tapos na ang laban.
Yan. So, ganun lang mga dolls. Tapos ipako yan. Pwede na. So, salamat pala sa lahat ng mga viewers natin. Sana nakatulong to sa inyo. Ingat po. Paki-like. At paki-share na lang po. Subscribe na lang po. Salamat.